So, hi guys! Welcome to my vlog.
Time yung isa sa mga songs na na-inspire pagkatapos
So, ngayon makeup challenge ang gagawin natin. And then, ngayon lang po pala ako mag-makeup.
nanggaling ang inspiration ko dito mismo sa book.
And first time ko rin po.
At
Pulbo lang gagamitin ko kasi hindi ako marunong gumamit ng foundation.
alam niyo po, ang sinasabi ng isa sa mga linya na nandun sa notebook ay eventually naging yung mga linyang sa minsang pagbali ng hangin, patuloy sa atin, sana'y ikaw ay ibigin landas at buo.
Ingay sa labas eh. Sorry guys.
At ito last song namin, para to sa bawat isa sa inyo. Kung saan man tayo ulit magkita, tandaan nyo that each and every one of us, kung saan man tayo galing, yung love, yung only love that we all deserve ay isang pagmamahal na pipiliin tayo para lang.
Wala na, pumuti na mukha ko. Ha, picture lang guys. Pero totoo, diba? Puti na. Guys, alam niyo po ba? Yung katabi ko dyan si ate, nagawa siya ng love letter.
And to sing
Kumbaga parang card of Valentine's. Yun, pinapaingit niya pa kala niya kaganda ng gawa niya. Ay, huy. Ang sakit, naipit mata ko dun ah. Dahan-dahan lang kasi, uy. Sige lang, push lang. Yan. Next is, ayusin muna natin yung buhok ko. Yan. Hindi ko maayos-ayos ah. Nagigil ako ah. Ay, may dumi. Lumagpas. Ano yun? O, sa patong kabila, lumagpas din eh. Yan guys. Yang pang-ilong na yan. Tangso ng ilong. Pango kasi ako kaya ginamit ko. O, aminado naman ako guys. Yan, okay na. What next? Lip tint yan. Isa-isa natin yung mga color niya kung ano maganda. Pero sa lahat ng trinay ko guys, wala akong nagustuhan. <laughs> Iba yung gagamitin ko sa mga pinapakita ko dyan. Burahin ko muna. Pangit tingnan. O, diba? O, diba? Iba yung ginamit ko guys. Ay, bobo, lumagpas pa nga. Ay, sorry guys. Yan, burahin na lang natin. And then, lip balm. Tapos na. Ayan ang ending niya. Ayos na natin yung buhok natin. Tanan! Diba guys, ang ganda. At, yun na po, kinalabasan ng video natin. Ganda.